Ano yung gusto mong sabihin kay Mama? Ate? Ano yung gusto mong sabihin kay Mama? Hmm. Ba't ka naiyak? Gusto malaman ni Kuya Ram. Ba't ka naiyak?
Naawa po ako sa kanya.
Hmm. Sige, anong gusto mong sabihin kay Mama?
Ma, sorry, sorry sa lahat na nagawa ko.
Hmm.
Pag tumatawag ako sa inyo sa cellphone, lagi niyo sinasabi, buhay pa kayo.
Hmm.
Kasi po yung namatay po yung nanay ko, hindi ko po naabutan yun eh.
Ah, sandali. Bibili muna tayo. Mangangamusta lang ako sa mga bata. Magkano, ano, magkano benta mo? Ha?
Benching po.
Betching ko. Saan mo to na- nakuha?
Sa ilog po.
Sa ilog. Sino nanguha?
Papa ko po.
Ah, papa mo. Ba't ikaw yung nagbebenta?
Mama ko po nagtatrabaho po doon.
Nasaan?
Andun po siya.
Ah, nandun siya. Anong pangalan mo?
April.
Ha?
April.
Siya, anong pangalan niya?
Bebeng.
Bebeng. Nasaan siya doon?
Doon po siya kantina ulit.
Ah, pwedeng puntahan natin? Okay. Bali to, magkano to?
Benching ko po isa.
twenty-five.
Papa.
Ilan, ilan lahat ito?
twenty po. Isa.
Ah, twenty pirasong ganito. O sige, bibili. Sa kaya to nakuha?
Sa ilog po.
San? Sa ilog. Yan o natin. Bilhin na lang natin. Nag-aaral ka ba?
Papa.
Ilan taon, ay, anong grade ka na?
Grade five.
Ilan taon ka na?
eleven.
eleven. Pwede ba, pwede ko bang tawaran to ng limang piso?
Well, di, hindi po po pwede.
Ha? Bakit? Eh, yun lang ang pera ko, limang piso. Baka pwedeng limang piso na lang.
twenty-five po isang ganyan eh.
twenty-five. Limang piso na lang.
Bawal po limang piso.
Bakit?
Magagalit po papa ko.
Magagalit ang papa mo. Ah, okay. Kaso limang piso lang ang pera ko eh.
Eh, kwatro na nga lang pala to. Oh. Kwatro na lang.
Bawal po eh.
Ha?
Bawal po.
Sige na, pagbigyan mo na ako. Yung anak ko, oh, gutom na, tignan mo. Mukha namamayat na siya. Okay, kwatro na lang to, ha?
Bawal nga po.
Ah, bawal. Walang tawad. Magkano tawad? Oh! Ba't ang dami mo, ba't ang dami mong star?
Inistaran po ako ng, ng mom ko.
Inistaran ka. Ilan yan? One, two, pakita mo Kuya August. One, two, three, four, five, six, seven na star. Magaling ka sa school. Oh. Eh paano yan? Maubos nyo kaya yan?
Ewan ko po.
Okay. Sige, susunod kami kay mama mo, ah, sa inyo. Grabe, no? Sipag, no, Clark? Clark? Tanong ko lang, bakit namamalimos ka lang? Pwede ka naman magbentang ganyan.
Tatay, di ba po ako marunong pong mag- magbenta?
Hmm. Pwede ka magbenta ng basahan.
Eh? Bakit tatay? Di mo, di mo ako tinuruan ni tatay mag, mag ano, mag ano lang daw. Pwede naman po eh.
Hmm. Grabe nung bata, oh. Ang liit-liit to. KaTechRam, oh. Grabe na to. Yung ano, yung si ate, okay-okay pa eh. Pero itong merong sobrang liit pa niya, oh, para mamulat sa ano, no? Pero yun yung mga matatatag, yung ganyang ano. Ayan, bibili yata siya.
Nakikita tayo. Hmm.
Naka-ano na sila, nakabenta na sila, oh.
Nagtuturo. Yan. Okay.
Ay, pag yun na.
Ano, delikado.
Babarya.
Mama po ba kayo nila? Kayo po yung mama? Kayo po yung mama? Yung mga bata? Hmm.
Bibili po namin po.
Um, bibili lang po kami ng ano. Bibili lang. Anong tawag ko dyan, Nay?
Tulya po.
Tulya. Natatakot po sila sa akin. Sabi ko, bibili ko na lahat eh.
Sige po.
Magkano po tulya nyo?
Pa?
Magkano po?
Ano po? twenty-five po.
twenty-five! Sabi po niya limang piso.
Pesos. twenty-five pesos po. Pag isang ano.
Ah. Sabi mo limang piso.
Natatakot siya.
Ah, wala kang sinasabi. Diyan po kayo nagtatrabaho, Nay?
Opo.
Ang pangalan po niyo?
Nikki Joan po.
Ah, sabi ko, ano, bibiling ko, uwi na kami sa bahay. Kasama-sama yung bata. Kailan po sila ganyan?
Ano po yan? Basta po araw-araw sila yan pag walang pasok po.
Kasama yung maliit.
Opo.
Hmm, hindi ko ba kayo natatakot? Baka pwede sila masagi ng sasakyan.
Uh, ano po eh, ewan ko ba't sinama na <laughs> naman nito.
Lagi po siyang kasama.
Opo. Eh, hindi naman po nagpapaiwan.
Hmm, si Papa po nila,
Sa trabaho po.
ba, nandun daw po siya sa bahay ngayon.
Po?
Nandun po sa bahay daw ngayon.
Ay baka umuwi na po kasi maaga rin po nag-out yun eh.
Hmm.
Nauna po sa akin mag-out.
Kailan po kayo dyan?
Po?
Karinderya po yan?
Opo.
Hmm. Ah, okay lang po makuwanan kayo dyan, yung ginagawa nyo?
Uh, sige po, pasok po ka.
Ah, sige. Dito lang kami ah. Tay, sandali lang ah. Tara. Ah, dito nagtatrabaho si nanay. Kayo po yung bossing.
Hindi po. Tao lang po ako.
Kasamahan ko lang po yan.
Kapitbahay ko po yan.
Magkaano po kami.
Ah. Ito yung paninda nila. Ano po yung paninda nyo?
Ayan na lang po, lutong ulam.
Mga lutong ulam po, pero paubos na po, ayan na lang.
Hmm, wala na.
Ako po.
Pa-out na rin po kami.
Nangyayari lang namin trabaho.
Ito, isang dito. Dito, dikit dito. Yan. Sige, dayo pa rito.
Grabe nung linakad ng mga bata pala. Tapos, isa lang ang bumili, ganun kalayo.
Tiyagaan lang naman po kasi sa ganyan. Ito ang hanap buhay namin araw-araw.
Yeah. Ilan po anak niyo, Nay?
Lima po.
Lima. Ilan taon po yung panganay?
Eh di po, ten years old po.
Ten. So, meron palang baby.
Meron po, ano po, two years old naman po yun.
Ah. Magkano po maghapon ng kita ng mga bata?
Isa po, kumikita po three hundred, two fifty.
Ah. Pero ang dami, ang dami ko nilang benta eh, no?
Opo.
Ano po yun? Gaano ka tagal kunin po ng asawa niyo yung ganon?
Ano po yun? Maghapon.
Maghapon.
Mm.
Anong oras po siya lumalabas para kumuku- kunin po niya yun?
Ano po? Five? Five ng umaga po.
Mm. Araw-araw po yan.
Opo.
Buti meron silang ganito kaTechRam yung mga bata. Oh. Sige po, sa kanya na lang ulit.
Mabigat to.
Ito po yung bahay.
Hello.
Hindi, yung dalawang taon kong anak.
Hmm. Lagay ko lang ito. Mic lang.
<laughs> Meron po yung bahay namin. Taga rito po kami, yung trabaho ko yun. Doon ang layo.
Ah. Pwede pong pumasok, Nay?
Ebe. Sige po.
Pasok na ako. Hmm. Anong pangalan po ng panganay?
Gagalit sila. Si Ash Glenn po.
Asglin?
Opo, Ash Glenn.
Asglen. Tapos sumunod po,
Si Grace po.
yung po sampu po yung ano, yung panganay.
Opo.
Ah, gutom na siya. Sige, baka gutom po siya. Padidiin niyo muna.
Sige.
Ito, anak niyo din ho to.
Ayan po yung pangalawa ko po.
Ah, ah, ito. Tanong, dito nga ate.
Ayan, tawag ka.
Tanungin nga kita. Tanungin nga kita. Ah, ang dami ding star ah.
Tanungin ka raw. <laughs>
Ang pangalan mo?
Grace po.
Huwag ka matakot. Oh. Upo ka dito. Huwag ka matakot.
Ayan.
Ang pangalan mo?
Grace po.
Grace? Ilan taon ka na?
Nine po, magte-ten po.
Magte-ten ka na. Gano'n ka, anong grade ka na?
Kinder po.
Kinder. Nakita ko ang dami mong star. Ilan yung star mo? One, two, three. Sa kabila. Yung kapatid mo, yung isa, yung panganay. Seven. Oh, nakakakuha ka ba minsan seven na star?
<laughs>
Hmm. Okay, tapos, si ate kanina, nakita ko ang dami niyang star.
Tawag ka, may star ka din madami ah.
Pakita natin. Isa, dalawa, tatlo, pito to eh.
Pakita mo yung star mo. Hmm.
Apat, lima, anim, pito.
Ikaw, asan yung star mo? Dali, papakita mo yan. <laughs>
Okay. Okay, o, kaTechRam, pakita niyo, ganyan niyo, yung mga stars.
Okay.
Ba't niyo pinagbubutihan ang pag-aaral niyo?
Kaya po kumakay.
Para po makatulong sa pa sa papa ko saka sa mama ko.
Hmm, okey. Si ate, ba't mo pinagbubutihan ang pag-aaral mo?
Nahihiya. Tinatanong ka.
Gusto ko rin po makatulong sa mama ko tsaka sa papa ko.
Pero kay ate, anong mas mahalaga sa'yo, yung laro o yung pagtulong kay mama at papa?
Eh.
Pagtulong po.
Ate, ikaw, anong mas mahalaga sa'yo, yung paglalaro o yung pagtulong kay mama at papa?
Pagtulong po.
Hmm, okey. Kumusta po kayo dito?
Okey lang po. Ayan, yung araw-araw nagtatrabaho.
Hmm.
Yung pang araw-araw namin nakukuha namin po, ayan.
Oo.
Oh, tawag ko yung tawag, may kausap.
Nung hindi pa kayo nag-aasawa, hindi niyo pa siya kilala, sa pamilya niyo po, kumusta po kayo nun?
Sa magulang ko po.
Mm.
Yung lahat po ng gusto naming mga magkakapatid, na ibibigay po sa'min ng magulang namin.
<clears throat> Hmm, ah, so nakakaangat po kayo o mayaman po kayo?
Opo. May kaya po, gano'n.
Anong nangyari? Hindi ho kayo nakapag-aral?
Eh Hindi ko po natapos yung pag-aaral ko kasi masyado po silang mahigpit, eh.
Bakit po?
Bawal kang lumabas ng bahay.
Mhm.
'Pag galing mo ng eskuwelahan, bahay.
Oo.
Eskuwelahan, bahay, gano'n. Hmm, nung ano, yun nung nagsisinungaling din ako nung huli.
Yun.
<laughs> Hmm, yun pala makakabuti pala yun yung makakatapos ka.
Yun yun. Yun, tumpak. Oh.
<chuckles>
Eh, yun wala na, na nangyari na, eh.
Hindi, hindi mo na <laughs>
So, sa tingin niyo, so hindi kayo pinapalabas kasi nga gusto nila focus muna, pag-aaral.
Opo.
So si sinunod natin ang gusto natin, ayan na.
Hmm.
Tama po sila, 'di ba?
Opo.
Kaya sinas sinasabi ng mga mga sina kahit sino naman, ay sinasabi naman, ang sumusunod sa mga magulang ay malalayo sa kapahamakan.
Hmm.
Ayun nga, dahil wala nga tayong pagsunod. Kumusta naman nung mama at papa niyo? Siyempre
Yung pap yung mama ko patay na po.
Ah, sorry po.
Okey lang po.
Ano po siyempre 'no, dahil sabi niyo nga may kaya kayo, mayaman kayo. Kumbaga nasusunod yung gusto natin, parang na-spoiled po ba kayo nun?
Mm. Hmm.
Na-spoiled kayo. Tapos kaya ay ayaw niyo nung pinipigilan kayo, gusto niyo masunod kayo. Ano po, nagrebelde po ba kayo, gano'n?
Umalis lang po ako sa bahay.
Ay, ilang taon po nun?
Hmm. Ano, yung edad ko nun umalis ako nun mag-e-eighteen nga po. Two thousand ten.
Eighteen. Kasi ayaw niyo yung parang nasasakal kayo.
Opo, yung lahat bawal.
Sige kwento niyo nga Nay, kasi aral ng buhay 'to, sige na po.
<chuckles> Yung lahat bawal.
Hmm.
'Pag galing eskuwelahan, bahay.
Mm.
'Pag galing ng ano, basta pasok, bahay lang, gano'n lang po yung trabaho ko. Yun nung na ano na ako
Mm.
Yung papa ko, pinigilan ako na ano, gusto puro eskuwelahan, bahay lang ako.
Mm.
Umano na ako, yung parang ang hirap naman kako pala sabi ko. Hindi ka puwedeng gumala, kahit na may nag-aayang may birthday ng kaklase mo gano'n, hindi ka makapunta.
Mm. Ah, kahit yung mga birthday.
Opo, bawal po.
Hmm.
Basta yung yun sa eskuwela kasi ano po yun, eh, nagkataon po kasi nun may quizzes po kami, test, ayun.
Hmm.
Kailangan po pinag-iigihan namin, gano'n.
Ah. Masyado naman pala talagang malupit kahit yung birthday hindi pinapalabas.
Maano po, opo, mahigpit po. Hindi po. Hindi ka puwedeng pumunta.
Ah.
Tapos pero sila pagka umaalis sa bahay, yun sila lang ang makakaalis, eh, kung sino yung gustong isama, yun lang.
Yung Ah, pero buhay pa ang mama at papa niyo?
Tas ka yung papa ko ano, buhay pa po, yung mama ko lang po ang patay na.
Ah, sinong pinakamalupit ang mama at papa niyo?
Si papa po, mahigpit po, eh.
Papa niyo. Eto mapapanood niya 'to, anong ibig ang gusto niyong sabihin?
Mm.
Mapapanood niya ho 'to. Message po sa papa niyo.
Pa, sorry sorry sa lahat ng nagawa ko.
Hmm.
'Pag tumatawag ako sa inyo sa cellphone, lagi niyo sinasabi buhay pa kayo.
Mhm.
Kasi po yung namatay po yung nanay ko, hindi ko po naabutan yun, eh. Patay na po nung nauwi ako.
Hmm.
Pero ang lagi po nilang sinasabi sa'kin, hinihintay ka ni mama mo.
Ah. Ah.
Ngayon 'pag tumatawag kami sa kanya, "Nak, ikaw wag mo akong intindihin, buhay pa ako," laging gano'n. Na hindi niya alam iniisip ko kung ano na nangyayari sa buhay niya.
Mm. Ah.
Yun po ang ano ko. Tagal na nga namin hindi nakauwi din buhat po nung lockdown.
Ah.
Hanggang ngayon, hindi po kami nagagawi din. Taga Maynila po ako.
Ah, sa Manila po kayo.
Taga Manila po ako. Yung asawa ko po taga rito.
Oo, hmm.
Asawa ko po taga Maynila.
Hmm.
Yung 'pag tinatawagan namin 'yan, yung kapatid ko nandito naman sa sa may Papaya, nakapag-asawa.
Okey. Alam po ba ng alam po ba ng papa niyo na ganito yung kalagayan niyo?
Opo, nakita niya po.
Hmm. Ano po sabi niya?
Ayun, sabi niya, sabi ko sa'yo eka makinig ka sa'kin, pakinggan mo lahat ng ano ko, hindi mo ko pinakinggan, ayan.
Hmm.
Kaya nga sabi ko, humihingi kako ako ng paumanhin kako sa inyo kung hindi kako ako sumunod.
Hmm.
Sabi kong gano'n, ta's pagka ano kakausapin ko sa cellphone "Huwag ka na huwag ka na ikang tumawag, buhay pa ako, 'di pa ako patay."
Hmm.
Yun lagi ang inaano niya.
Ah, may sama talaga pala ng loob sa inyo.
Oo. Oo, di ko po alam kung bakit. Pero nung nauwi po ako dito, nung nailibing na po yung mama ko, umuwi ako dito, yun napag-isip-isip ko sabi ko, kasi siya talaga yung yung papa ko na yun, siya ang Maano, mahigpit.
Oh.
Lahat ng bilin niya kailangan sunurin mo, 'pag hindi mo sinunod kalaban mo siya, yun ang ano, so masama ang loob niya sa'min, sa akin.
Hmm. Ilan po kayo magkakapatid? Lib
Yung mga kapat dose po.
Twelve kayong magkakapatid.
Opo.
Yung mga sumunod sa kanila, sa mga magulang niyo, kumusta sila ngayon?
Ayun, nakapagtapos po yung panganay namin.
Oo. Ah, yung mga iba, yung mga su- sa tingin niyo pong sumunod sa papa niyo?
Gano'n din po, may mga sa sari-sariling trabaho na.
Mas okey po yung buhay.
Opo.
Hmm. <clears throat> Maliban ho dun sa pag-aasawa niyo ng maaga, ano pa ho sa tingin niyo yung pagkakamali na kung maibabalik niyo hindi niyo ginawa?
Hmm. Yun na nga, nung humingi ako ng tawad sa magulang kong ina.
Hmm.
Yung magulang kong ina rin po kasi may sama din ng loob sa'kin yun.
Oo.
Kaya po, kung nabubuhay pa yun ngayon sana nakahingi ako ng patawad. Hindi po hindi ko po naabutan.
Oo. Gusto mong humingi ng tawad pero patay na yung ano.
Opo. Yun po, matagal ko ng matagal ko ng kinikimkim na hindi na hindi hindi maiaano po. Dapat po pala hindi ako naging martir sa sarili ko, na kung ano pala dapat yung sinasabi ng magulang ko, sinunod ko na lang po.
Hmm. Oo.
Yun po yung matagal ko ng kinikimkim sa sarili ko. Na hindi ko po nasabi sa magulang ko, nung nabubuhay pa.
Mm. Okey lang po yan, at least natuto na ho kayo dun.
Opo.
Ang mahalaga ho ngayon papaano natin palakihin 'tong mga bata. Sa tingin niyo ano po yung aral na pwede niyong mai-share sa mga makakapanood? An- ano po yung natutunan natin?
Mm. Yun, totoo nga po pala yung sinasabi ng tulad niyan ng mga magulang natin, kailangan habang nag-aaral tayo, sumunod tayo sa lahat ng mga payo nila, sa lahat ng bilin, sa lahat ng sasabihin nila makinig tayo para ika hindi tayo napapahamak at hindi rin tayo napapabayaan sa lahat ng oras.
Hmm. Hmm.
Na para bandang huli sila ang sisisihin natin, hindi naman dapat.
Tama.
Dahil po kasalanan din ng mga anak kung bakit nagkakagano'n sila.
Mm. Pero Nay, laban kayo ha, kasi madami-dami 'tong mga anak niyo.
Opo.
Mahaba pa yung laban ng buhay niyo. Kaya laban lang. Yung sitwasyon ng buhay niyo may medyo talagang mahirap.
Ayun. Yan lang po yung bahay namin, 'yan walang kuryente, tiis sa lahat ng oras.
Hmm. Hmm. Hirap niyan, ah, may mga bata kung gusto mag-aral di makapag-aral dahil walang ilaw.
Ano yung gusto mong sabihin kay mama? Ate? Ano yung gusto mong sabihin kay mama? Ba't ka naiyak? Gusto malaman ni Kuya Ram. Ba't ka naiyak?
Naawa po ako sa kanya.
Hmm. Sige, anong gusto mong sabihin kay mama? Sige na. Pero love mo si mama mo.
Opo.
Kaya ka nag-aaral ng mabuti.
Opo.
Ah, sige, sabihin mo ano yung gusto mo sabihin kay mama.
Hindi ko talaga
Hmm. Yung gusto mo lang sabihin kay mama mo. Ah, hug mo na lang si mama. Umiiyak si mama. Sige na, hug mo lang si mama.
<sighs>
Hmm. Oh, pagbutihan mo pang pag-aaral mo, ha? Nay, anong maitutulong ko sa inyo, Nay?
Yun po, gusto ko nga po sana magkailaw, yung magkasarili ng tubigan dito sa amin kasi malayo po yung igiban sa'min dito.
Hmm. Ah, wala ho kayong ano dito?
Opo, malalayo po, eh.
Hmm.
Aakyat ka pa po do'n sa taas na 'yan, para po mag-igib.
Okay. Hmm.
Yung isa pa po yung kuryente nga po namin dito.
Hmm. Magkano daw po yung pakuryente rito?
Hindi ko lang po alam kung magkano aabutin yung mula dito sa baba na 'to pataas po dun.
Hmm. Kasi malayo-layo po, no?
Ko lang opo.
Ang huling pakabit namin, magkano huling pakabit natin?
eighteen.
eighteen thousand, ano?
Yung Good Samaritan.
Oh, yung Good Samaritan.
Kasi napakal napakalayo po dito, eh.
Hmm.
Aakyat ka pa dun, i-aano po ba i e ano pa yun, eh, i ano yun, yung square meter pa yun.
Ah po, square meter.
Gaganon pa po yun.
Hindi ko alam kasi ano po eh. Uh, May tanggapin niyo muna to. Uh, galing lang ho kami sa mission, pauwi na sana.
Po.
Nakita ko lang yung mga anak niyo. Kahit pa paano, pandagdag mo muna sa panggastos niyo. Pag-pray po natin yung ano niyo, yung ano niyo, yung gusto po niyo, no?
Opo. Opo.
Nay, laban lang ha.
Opo.
Mahaba po yung laban ng buhay niyo. Kailangan niyo lumaban, ibigay niyo yung best niyo sa mga anak niyo.
Opo.
Mag-aral na mabuti ha. Okay.
Pag-ingatan ho natin yung mga bata, ha?
Opo.
Pagka ano, magpe-pray kayo, sama niyo yung mga bata, ha? Sama niyo sila. Paikot dyan, no? Hawak kamay kayong mga anak niyo, yung asawa niyo. Pasalamat tayo araw-araw. Kasi kung wala tayong Diyos sa buhay natin, mananatili tayong ganito habang buhay. Unahin si God, family, tapos mag-o-okay din po yan. Ha?
Opo.